Ayan, luto na ang ating langka.
Wow.
Sarap. Ang daming sabaw, oh. Ito yung pinakang gata niya. Sobrang lapot. Apat ba naman gata eh. Ayan! Kain na tayo! Okay na to! Okay na to! Magluluto tayo ng langka. Ayan.
Ah, biyaya ng kalikasan.
Yes, biyaya to ng kalikasan. Ayan, lulutuin natin to langka. Sobrang kulong-kulo ng...
Wala, ta- wala kasi tayong pambili.
Sino sasama sa swimming? Taas ang kamay! Ayan, babuunin natin langkang ginataan. Ayan, naghihiwa na si Oren ng rekado. Ilalag ilalagyan natin ng sibuyas, bawang, at itong sardinas.
Kamatis.
Sponsor yan ni Boss Nathan.
Kamatis.
O, tapos may kamatis pa. O, para masarap. Ito nga ang ilalahok natin. Kamatis, sibuyas, bawang. Ayan, hiniwa-hiwa na nga yan ni Oren. Kaya ilalagay na lang natin ito. Pati nga ang gata. Ilalagay na nga itong bawang. Tayo magsisimula ng maggisa. Ayan, si Oren na ang nagluto. Ang bango. Ang bango ng bawang. Hmm. Bango. Grabe ba naman ang lakas ng apoy, oh. Sa uling na nga lang namin niluluto ito, gawa ng parang tipid sa gasol. Kasi pag sa gasol, eh, mataklos ere. Ang dami kasi at kanina, kanina pa pinapakulo yung langka. Hahalu-haluin lang. Ayan, lalagay na nga din po ang ating kamatis. Ang bango na, amoy ko na ang ating uulamin.
Mga
Ito naman ang ating kuko. <laughs> Lalagyan na din natin ng patis. Ayan.
sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Inilagay na nga din yung sili at ito ilalagay na din ang ligo. Ligo yan, ligo. Bali, apat na piraso nga yung sardinas natin. Ito idadagdag pa yung dalawa. O, bali apat yan.
Mamaya na.
Hahalu-haluin lang para masarap, para magpantay nga ang luto ng gisa.
Hey! Hindi na makatitis yung pati itong pusa, lumalabas na oh.
Amoy na ng mga, naaamoy na ng mga doggy. Ayan, naaamoy na nila. Hmm. Sarap naman kasi ng amoy eh. Bali, isang planggana yan.
Tuloy mo.
Ang dami, no? Mm. Isang puno nga dito sa talyasi eh.
Sandali, sandali, sandali.
Sobrang init. Oo, oo, baka mapaltos ang kaurin. Grabe, ang dami. Pang isang barangay ito ah. Ayan po, ilalagay na natin ang gata. Bali, limang kabuo nga po pala yung pinagata natin. Puro nga po, kaya masarap. Yun yung isa.
Gata.
Ito yung ikalawa. Ikatlo.
Apat. Ayan, at apat lang palang naibigay sa kanila. Lima yung binili nila pero apat lang yung nakalagay. Ayan, ang sarap!
Mga puting lalaki.
Hahaluin lang.
Pinsan yung pinsan.
Ayan nga, o, kulang yung nabigay na gata sa kanila.
Pinsan. O, yung kulutin ng buhok.
Hmm, lahat yan doon na namin binili.
Pero okay na to. Madami na din siyang gata.
Ayos na yan.
Sarap. Lalagyan naman natin ng magic sarap. Ito, todo na nga yung isang piraso. Para yummy. Ayan, halu-haluin lang.
Tignan mo muna yung anong lasa.
Hahaluin lang para magpantay ang luto. Ang sarap.
Pag matabang pa, tagay na ano.
Oh, sabi ni Mingming, oh, ang sarap daw. Oh, sabi ni Mingming, ang sarap naman, ang sarap.
Hindi pa luto. Oh.
<laughs> Nahingi na ng food si Mingming.
Oh. Hindi pa nga luto. Ayun. Hindi mo ba nakikita?
<laughs>
Niluluto pa.
Ayan, lagyan din natin ng betchin para yummy yummy talagang yummy yummy.
Eh.
Bango. Nang nangangamoy swimming.
Wala nang galunggong. Kung may galunggong, lalo mas masarap.
<laughs> Ayan, oh, nag gumamit na ng flashlight si Love at madilim na. O, diba, ang chef ay si Boss Oren. Wait lang bro ha, yung ulam ha.
May patay nga ba yan? Tapos na naman.
Mamaya kayo kumain. Ayan, luto na ang ating langka. Wow. Sarap. Ang daming sabaw, oh. Ito yung pinakang gata niya. Sobrang lapot. Apat ba naman gata eh. Ayan! Kain na tayo! Okay na to! Okay na to! Kain na din po kayo! Bye-bye!